For today's video mga tol, magluluto na naman tayo ng another chicken recipe. Kinamatisang manok nga pala mga tol. Panigurado, tropa, ubos na naman ang kaldero ng kanin nyo dito. Tara, samahan nyo magluto. Let's go! Yun, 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 yun. Nandito na naman tayo sa episode 7 natin mga tol. Episode 47, kinamatisang manok. Ayun na nga mga tol, rektahang galaw na naman tayo dito. Syempre, ginayat ko lang tol yung ating isang buong manok. Bali tol, nahiwa ko pala siya mga 10 piraso lang yan. Pero tol, pwede mo pa siya paramihin o paliitin pa para at least mas marami, di ba? Pag okay na yan, syempre mga tol, set aside muna natin yan. Tapos syempre, punasan natin yung ating sangkalan. Dahil kinamatisang manok nga pala to mga tol, syempre main ingredients natin dito is kamatis. Tatlong pirasong kamatis lang pala ginamit ko dito mga tol kasi tol malaki na yan eh. So saktong-sakto lang tol sa ating lulutuin ngayon. Pero kung gusto niyo mas maraming kamatis mga tol, mas masarap din naman, 'di ba? So ayan tol, naghiwa na pala tayo ng ating carrots. Itong dish na to mga tol, para ka lang gumagawa ng chicken afritada pero wala siyang tomato sauce o tomato paste, 'di ba? And then tol, pag may carrots, syempre meron din tayong patatas dyan tol. Hiniwa ko lang tol yung patatas natin na ayon sa ating gusto. Tapos ayan, 'di ba? Isunod na rin natin tol yung ating mga aromatic, syempre sibuyas, pati bawang tol, always partner yan eh. And then tol, magdadagdag pala ako ng onting luya para mas masarap, di ba? Ayun na nga mga tol, binabati natin yung mga tropa natin dyan. Walang sawang sumusuporta sa ating mga tol. Binabati ko nga pala si Lalik Liano, yung panay share ng ating mga videos. Binabati ko rin pala tol yung mga brad ng mga taga De Los Santos chapter mga tol. Chapter namin yan mga tol, kita kits, kita sa mata tol. Balik nga tayo sa ating niluluto mga tol. Syempre nagisa lang tayo ng ating aromatics, bawang, sibuyas, luya, pati kamatis mga tol. Tapos nilagay ko na rin pala yung manok mga tol. Tinimpla ko siya ng paminta, patis, pati toyo. And then tol, mix, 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 mix lang yan. Tapos pag okay na yung mga tol, magdagdag tayo ng onting tubig. Tapos timpla natin ng onting asukal, pati seasoning. Para mabalance tol yung lasa ng ating niluluto. Tapos idagdag na rin natin tol yung carrots, pati patatas natin. Tapos halo-halo lang tayo tropa. Naglagay rin pala ko tol ng dalawang pirasong sili. Pero tol, optional naman yan pag gusto mo na medyo maanghang, di ba? At pag umabot ka nga sa part ng video na to mga tol, paki-comment down below naman sa kaparte ng mundo o parte ng Pilipinas para mabati naman kita sa mga next vlogs ko, di ba? Another dish na naman tayo mga tol. At syempre, para gusto mo ang video, don't forget to like and follow my page mga tol. Tapos ayan, tikiman tayo.
Yun! Yun, yun, yun. Tol, tikman natin yung luto ang kinamatisang manok. Siyempre, tol, meron tayong kasama si Gaten nga pala. So, ayan, tol. Best partner talaga, tol, pa may kanin, di ba? So, kukuha tayo ng rice, tol. Tol, may kanin na pati manok, di ba? So, tikman natin, tol, kung masarap ba. Siyempre, may sarsa muna. Tol, taste mo. Chicken rice. Ito yung chicken, oh. Pwede. Tapos ayan, tol.
Ay,
Yarap!